Welcome po ulit sa Pinoy Stoic. Siguro naranasan mo na to, yung iniwan ka, pinalitan ka na parang wala kang halaga, na para bang pansamantala ka lang sa buhay nila. Ngayon, nakikita mo silang kasama ang bago niya, ngiting-ngiti, tawang-tawa, na parang nag-upgrade siya, na parang ginamit ka lang na hagdan para sa mas maganda. Nagpo-post pa sila ng mga litrato, ipinagmamalaki ang bagong romance nila, sinisigurado na makikita mo. At syempre, mararamdaman mo. Masakit yon, di ba? Yung pakiramdam ng pagtataksil, yung biglaang pagbabago mula sa pagiging lahat sa pagiging wala. Siguro napapaisip ka, hindi ba ako sapat? Nag-care ba talaga siya? O ako lang ba ang naging panakip-butas habang naghihintay siya ng mas karapat-dapat? Pero teka, may sasabihin ako sa iyo. Ang nakikita mo ngayon ay isang ilusyon lang. Yang perpekto at masayang relasyon na pinapakita nila, nakatayo yan sa mahinang pundasyon. Siguradong guguho din yan sa bigat ng realidad. Kasi ang mga relasyon na nabuo dahil sa pagtataksil o sa mga padalos-dalos na desisyon ay bihirang tumagal. Hindi mo kailangang habulin siya. Hindi mo kailangang magmakaawa. Hindi mo rin kailangang patunayan ang kahit ano sa kanya. Ang susunod mong gagawin ang magtatakda ng lahat, hindi lang kung paano ka nila titingnan, kundi mas mahalaga kung paano mo mababawi ang sarili mong kapangyarihan. Kung gagawin mo to ng tama, wala kang kailangang gawin. Uupo ka lang, magpo-focus sa sarili mo, at panonoorin ang kanilang kunwari kaligayahan na unti-unting mawawala sa harap ng iyong mga mata. Kasi ang pinakadakilang paghihiganti ay hindi pagwasak. Ito ay pagwawalang bahala. At sa panahong marirealize niya ang nawala sa kanya, malayo ka na, na ang mga pagsisisi niya ay wala ng halaga. Samahan mo ako hanggang sa dulo dahil ipapakita ko sa iyo kung paano gawing kapangyarihan ang sakit na ito. Simulan na natin, Doc numero 1. Ganap na katahimikan. Hayaan ang isip niya ang gumawa ng trabaho. Sa sandaling iwan ka niya para sa iba, ang katahimikan mo ang magiging pinakamabisang armas mo. Karamihan sa mga tao, kapag iniwan, nagre-react agad ng emosyonal. Nagmamakaawa sila, nagpupumilit, humihingi ng mga sagot. Pero ang paggawa niyan ay nagpapalaki lang ng ego niya. Pinaparamdam nito sa kanya na nakakabit ka pa rin, na parang option ka pa rin na nasa likod. Sa halip, gawin mo ang kabaligtaran, maglaho ka. Walang text, walang tawag, walang galit na post sa social media. Basta, katahimikan. Maaaring kakaiba ito sa simula. Kasi ang instinct natin ay makipaglaban para sa nawala. Pero sa totoo lang, mas maraming pinsala ang magagawa ng pananahimik mo kaysa sa anumang salita. Bakit? Ayaw ng isip ng tao ng kawalan, ng kasiguraduhan. Kapag tumanggi kang mag-react, magsisimula siyang magtanong. Tama ba ang pinili ko? Bakit hindi siya nagre-react? Nag-move on na ba siya?
Inaasahan ka niyang wasak, na maghahanap ng closure, na magtatanong kung bakit. Pero kapag wala kang ibinigay na sagot sa kanya, ang sarili nilang kuryosidad at pagdududa ang magiging pinakamalaking kakampi mo. Samantala, ang bagong relasyon niya ay nasa honeymoon phase pa rin. Masaya, sariwa, nakakalasing, pero walang honeymoon phase na tumatagal habang buhay. Kapag kumupas ang excitement, sisimulan na ang realidad. At hulaan mo kung sino ang biglang susulpot sa isip niya? Ikaw. Dahil ngayon, ikaw ang the one that got away. Ang taong umalis nang walang salita. Ang misteryo na hindi niya malutas. At diyan nagsisimula ang tunay na pagbabago. Ang katahimikan mo ay iyong kapangyarihan. Hindi ka na desperado o mahina. Isa ka ng misteryo, isang taong hindi niya kayang maintindihan. Mas kaakit-akit yan kaysa sa isang taong nagmamakaawa na mahalin. Kaya, labanan ang pagkaengganyo na makipag-ugnayan. Hayaan siyang mag-isip. Hayaan siyang magtaka. Dahil sa katahimikang iyon, magsisimulang lumaki ang binhi ng pagsisisi. Numero 2. Mag-level up. Maging ang taong pinagsisihan niyang nawala. Sa ngayon, iniisip niyang nag-move on siya sa mas maganda. Naniniwala siyang iniwan ka na niya, na siguro ay mananatili kang nakakulong sa sakit ng pagkawala niya. Pero paano kung, sa halip na malunod ka sa kalungkutan, gamitin mo ito bilang gasolina? Paano kung gawin mong pinakadakilang pagbabago sa buhay mo ang pagkawala niya? Dito mo babaguhin ang mindset mo. Sa halip na mag-focus sa kanila, mag-focus ka sa iyo. Sa halip na magtaka kung ano ang ginagawa nila, tanungin mo ang sarili mo. Ano ang magagawa ko para maging ang pinakamalakas, pinakakumpiyansa, at pinakamatagumpay na bersyon ng aking sarili? Simulan sa pisikal na anyo mo, mag-gym. Ayusin ang postura mo, i-upgrade ang estilo mo. Kapag tumingin ka sa salamin, dapat makita mo ang isang taong may respeto sa sarili, hindi isang taong nagmamakaawa ng balidasyon. Hindi ito tungkol sa pagpapaganda. Ito ay tungkol sa pagpapakita sa sarili mo na karapat-dapat ka igalang sa lahat ng aspeto. Susunod, paghusayan ang isip mo. Magbasa. Matuto. Matuto ng bagong kasanayan. Kung mas lalawak ang kaalaman mo at mas magiging matalim ang isip mo, mas magiging kaakit-akit ka, hindi lang sa iba kundi sa sarili mo. Ang talino, disiplina, at layunin ay nagpapalakas sa isang tao. Pagkatapos, buuin ang kalayaan mo, palakasin ang karera mo, palaguin ang pinansyal mo, gumawa ng buhay na nakakaaliw nang wala siya. Sa sandaling makita ka niyang umuunlad ng wala siya nang walang kanilang balidasyon, doon magsisimulang gumapang ang pagsisisi. Doon siya magsisimulang magtanong, nagkamali ba ako?
Pero ito ang totoo. Sa oras na marirealize niya ang nawala sa kaniya, wala ka nang pakialam. Kasi ang pag-level up ay hindi tungkol sa pagbabalik niya. Ito ay tungkol sa hindi na siya kailangan. Ito ay tungkol sa pagiging napakalakas, napakakaaya-aya sa sarili, na ang presensya o pagkawala niya ay walang epekto sa kaligayahan mo. At iyon ang pinakamalaking tagumpay. Numero 3. Matatapos ang honeymoon phase at hindi ka apektado. Sa ngayon, mukhang perpekto ang lahat sa pagitan nila. Nahuli sila sa excitement ng bago, yung passion, yung kilig, yung ilusyon na sa pagkakataong ito, magiging iba ang mga bagay. Mas marami silang tumatawa, mas marami silang nagpo-post, at tila nahanap na niya ang kanilang ideal na kapareha. Pero huwag kang magpapalinlang. Ang nakikita mo ay ang honeymoon phase, isang pansamantalang kaligayahan na tiyak na maglalaho. Bawat bagong relasyon ay nagsisimula sa matinding paghanga. Sa yugtong ito, binabalewala ang mga kapintasan, hindi napapansin ang mga babala, at ang lahat ay tila walang kahirap-hirap. Pero ang realidad ay walang pakialam sa mga ilusyon. Sa paglipas ng panahon, mawawala ang excitement at magsisimulang lumabas ang mga bitak. Ang mga maliliit na ugali na minsan nilang nakitang kaakit-akit ay magsisimulang makasira sa kanila. Ang effort na minsan nilang ibinigay ay unti-unting mababawasan at dahan-dahan pero sigurado, ang parehong mga problema na lumabas sa relasyon ninyo ay magsisimulang lumitaw sa kanila. Narito ang pinakamagandang bahagi. Habang nangyayari ang lahat ng ito, ikaw ay ganap na hindi apektado. Bakit? Kasi sa halip na mag-aksaya ka ng enerhiya sa pag-aalala tungkol sa kanila, nag-focus ka sa sarili mo. Nag-level up ka, umusad, at nagtayo ng isang buhay na kaaya-aya na ang presensya o pagkawala niya ay wala nang ibig sabihin sa iyo. Sa oras na marirealize niya na ang kanilang bagong relasyon ay hindi ang fairy tale na inakala niya, magsisimula siyang magtanong sa pinili niya. Maaaring lumingon pa siya sa kung ano ang mayroon siya sa iyo at magtaka kung nagkamali ba siya. Pero sa panahong iyon, wala nang halaga, kasi naabot mo na ang isang punto kung saan ang pagsisisi niya ay wala nang ibig sabihin sa iyo. Ang pinakamahusay na paghihiganti ay hindi galit. Hindi ito kapaitan, ito ay pagwawalang bahala. At kapag bumagsak ang kanilang honeymoon phase, malayo ka na, na ang pagbagsak niya ay hindi man lang magiging blip sa radar mo. Numero 4, hayaan ang karma na gawin ang trabaho nito. Hindi mo kailangang kumilos. Hindi mo kailangan ng paghihiganti, manipulasyon, o mga laro ng isip. May paraan ang universo para balansehin ang mga bagay. At kapag pinagtaksilan o pinalitan ka ng isang tao, hindi niya namamalayan na inihahanda niya ang kanilang sarili para sa sarili niyang kapahamakan.
Sa simula, maaaring magmukhang perpekto ang lahat sa kanila. Maaaring ipinapakita niya ang kanilang bagong relasyon, umaasal na parang may nahanap siyang mas mahusay. Pero ang totoo, nahuli siya sa high ng bago, hindi ng tunay. Ang panimulang excitement, ang kilig ng pagiging bago, ang nagpaparamdam na walang kapintasan ang lahat, pero hindi tumatagal ang yugtong ito. Kasi ang hindi niya napagtanto ay ang parehong mga isyu sa inyo. Sa tinakbuhang niyang relasyon, ay naghihintay din sa kanila sa isang ito. Hindi nagbabago ang mga tao sa magdamag. Kung siya ay makasarili sa iyo, magiging makasarili siya sa kanya. Kung siya ay unfaithful sa iyo, malamang na muli siyang magiging hindi tapat. Kung iniwan ka niya para sa pansamantalang kasiyahan, sa kalaunan ay magsasawa din siya. At kapag kumupas ang honeymoon phase na iyon, kapag gumapang ang realidad, magsisimula niyang makita ang mga bitak. Ang mismong mga bagay na nagpakalayo sa kanila sa iyo ay lalabas ngayon sa kanilang bagong relasyon. At doon magsisimulang lumitaw ang pagsisisi. Pero sa panahong iyon, wala ka nang pakialam. Kasi sa halip na mag-aksaya ka ng oras sa pagpaplano ng paghihigante, nag-focus ka sa sarili mo. Lumago ka, nagbago, at naging isang pinakamagandang bersyon ng iyong sarili na hindi na lumingon. Iyon ang tunay na kapangyarihan. Pinakamahusay na gumagana ang karma kapag wala kang ginagawa. Hayaan ang buhay na magturo sa kaniya ng mga aral na ayaw niyang matutunan sa'yo. At kapag sa wakas ay marirealize niya kung ano ang nawala sa kaniya, malayo ka na para mapansin pa siya, iniwan ka niya para sa iba? Sige, hayaan siyang umalis. Pero huwag kang umupo at maghintay na magsisi siya. Sa halip maging malakas, matatag, na kung babalik man siya o hindi, wala nang halaga, kasi ikaw na ang nanalo. Kung nag-resonate sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe sa Pinoy Stoic. Patuloy kang bumangon, patuloy na lumago, at tandaan, ang iyong katahimikan at tagumpay ang pinakamalakas na tugon na maibibigay mo sa sarili mo. Ano sa tingin mo, handa ka na bang gawing kapangyarihan ang sakit na ito? Mag-comment ng okay sa ibaba. Maraming salamat.